<laughs> Nagatang din ako sa pultahan ang bata. Nagatang ka sa pultahan. Oh, loy, nagatang din sa pultahan ang bibi. Naghuwat diay kang mama? Ha? Naghuwat ang bata nga musod? Musod si Mama Lisa? Di ba dito naman kas kwarto, pangga? Nibalik di gawas ang bata? Ano naman? Ano nibalik magawas ang bata? Nagtanaw pa mo kog video, anak. Saan pagwagtang sakit sa abaga, anak? Oo, anak. Nagtanaw pa sa mama, anak. Tinuod gid na, anak. Say good night to your viewers, anak. Say good evening and good night. Ina hello guys, matulog na ko, guys. Oy. Na matulog na lagi si Papi, oy. Duka naman ni oy. Bless usa mama, baby, before matulog, bi. Taga Santo. <laughs> Giduka na diay bata ni mama? Ha? Kalipay sa bata nga ni sud ko, oy. Kalipay naman aning bata. <coughs> Giubo bis mama, anak. Nag-exercise ko, anak. Akong gikuan akong abaga, anak. Kay naghubag, anak. Ko ni pahilot, anak. Madapan naghilot, anak. Di ni mawagtang, anak. Say good night to your viewers. Say good evening. Na hello guys, matulog na si papi, guys. Oy. Giduka naman gini. Grabe giduka ang papi, guys ay. Giduka naman gini si papi, guys. Giduka na gini si papi, guys. Na atong kurtina, anak ko ilis-ilis. Ko ilis-ilis ang kurtina. Sa man gitan-aw din ha. O pabaya katiwas og bliss ang bata. Oh, lo nagpatong na sang us ibabaw. O pabaya ka kasi good evening. Ina hello guys, good evening. Matulog na si papi, guys. Duka na gid ka ini. Tanawa lang kong porma oh. Duka na gid aning bata gid oy. Grabe na gid duka aning papi gid, di na matabang. O pabaya kasi sirado sa Mama Lisa sa tindahan, anak. Oh, manirado pas Mama Lisa, anak. Tinuod gid na, anak. Nawa na, kuto na na. Kuto na na, nak.
Yan, good evening, mga palangga. So yan si Papi, guys, inaantok na po. <laughs> Tanawa ka. Ha? Anong tanawa na mama? Inaantok na po si Papi, mga palangga. So time check here is around 9 p.m. Matug na gid ang bata. Balay na sa kwarto na. Tana, tana, tata, tata. Uy, right ni bata. Come here, mama. Dali na. Dali na, nak. Dali. Ay, dali na, dali na, dali. Come, mama. Come, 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 mama. Come, come, mama. Dali na. Saron. Tiki. Tiki, nak. Dagko kay iti ang tiki. Come here, come here, come here, mama. Come here, come here, come here na, mama. Dali na. Sige na. Doon lang, mama. Come here, come here, come here. Eh. Tingog ang tiki. Oh. Daghang ng tiki di sa luyo divider na. Pasagdan na na nato na. Ang ilaga mo'y atong kuanon, anak. Kauwanon, anak, no. Nasingo na nimong uwan, anak. Ngo kauwanon. Say good night to your viewers. Na matulog na ko, guys. Good night, everyone. Thank you for watching. Sweet dreams to all.